Ayun na!
Dito lang kami nagtatambay sa tabi ng kalsada.
six forty.
Dahil napak...
Sabi mo, uwi na tayo, Buninay.
six forty?
Sabi mo, uwi na tayo.
Hayaan mo.
Ay, seven forty.
Huwag ka nang sumigaw, Buninay, kasi maririnig ka ng mga kapitbahay.
seven forty pero hindi man naggana.
Napakalakas mo man.
Labas-pasok na yung mga sasakyan doon. May pangit sa likod, oh. <laughs> Labas-pasok na yung mga sasakyan dito.
Guys, kaya nyo ito ano ayusin?
Oh.
Guys, ayusin mo.
Ayaw magana eh. Hindi man si Gia, kaya mo ayusin?
Ote, huwag ka maingay diyan kasi tahimik yung buwan.
Jia? Jia, Bibe.
Ate Gia.
Lebe. Tumahimik ka, Libe, kasi tahimik na yung buwan.
Uy, may werewolf.
Werewolf. Diyan werewolf.
Tahimik to kasi tahimik din buwan.
Ano, wolf?
Libe, ang, ang ingay mo, Libe, natutulog na yung buwan.
Hindi nga yan ang wolf. Ang wolf din malambot, mabalbon.
Ano yung ano?
Uy, ang
Ayun na yun.
Ano nga yung aso?
Ingay mo.
<gasps>
Ano yun?
Halika dito, dali. Para makita ka dito sa ano.
Tanong mo, kuya, kuya, ano
Ayan.
Ay,
ganyan?
Mo, manawagan ka sa nanay mo, dali.
gilag yan. Hello, ba nandito ako kalala Libi.
Rip favor.
Kilala mo pa naman, diba? Sila Libi.
Ano?
Nandito kami sa bukid. Tingnan mo doon. Doon kami nagpa.
Sino, si, sino tinatawag mo?
Si Mama Christine Abigail Tagal.
Ah,
Sana magparamdam ka na.
Christine ba yun pala? Akala ko Abigail.
Opo. Abigail Tagal.
Ah,
Christine Abigail Tagal.
ah, Christine Abigail.
Wow, full name.
Ayan, anak mo nananawagan dito. Baka naman daw kung maalala mo siya.
Manawagan siya sa nanay niya, nawawala siya.
Baka naman daw maalala mo siya. Andito lang siya sa Santa Clara, naliligaw. Oh, nakita na, nakita lang namin siya dito.
Mm-mm.
Andito lang siya oh, sa hallway ng Santa Clara.
Takrala.